Ngayon, ang pag-uusapan naman natin ay isang gulay na sobrang karaniwan lang talaga na ginagamit sa panggisa na makikita lang sa ating mga kusina. Pero hindi natin akalaing may kakaibang benepisyo pala, lalo na para sa mga kalalakihan. Hulaan nyo kung ano. Siyempre, ang ating bawang. Nakita nyo rin naman sa title ng video, di ba? So, bawang. Ang pag-uusapan natin ngayon ay kung paano nga ba nakakatulong ang bawang sa kondisyon na tinatawag na erectile dysfunction. Pero tandaan, hindi ito gamot o kapalit ng gamot, kundi isa lamang sa mga natural na paraan na pwedeng makatulong sa erectile dysfunction para sa mga kalalakihan. Guys, oo nga pala, tapusin nyo tong video na to kasi I am sure marami kayong matututunan dito. Huwag nyo rin kalimutan na mag-subscribe sa aking YouTube channel at i-click ang notification bell icon para maging updated kayo sa mga future video uploads ko. By the way, ako nga pala si Jasper. Expert ako pagdating sa mga gamot dahil ako ay isang registered pharmacist. Though again, sa video natin na to, hindi gamot yung pag-uusapan natin, pero still, usapang pangkalusugan. Mga natural sources na maaaring pagmulan ng nutrisyon o pwedeng gamitin na home remedy para sa sakit o specific na condition. So bago natin pag-usapan ang epekto ng bawang sa erectile dysfunction, alamin muna natin kung ano nga ba yung kondisyon na erectile dysfunction. Ang erectile dysfunction o ED ay kawalan ng kakayahan ng lalaki na mapanatili ang tigas ng ari nila na sapat para sa pakikipagtalik. Hindi lang ito problema ng matatanda, kahit nga yung mga nasa edad na 30s, 40s ay pwedeng makaranas ng erectile dysfunction, lalo na kung may mga kondisyon na sila tulad ng diabetes, high blood pressure, kapag stress pwede rin, and possible din kung merong hormonal imbalance. Hindi lang siya actually usapin or parang topic about sa gana eh. Madalas, ang erectile dysfunction ay sinyalis na rin ng mas malalim pang problema sa ating katawan tulad ng mahinang daloy ng dugo, possible din yung depression o possible na panganib sa ating mga puso. Kaya kung nakakaranas ka nito, huwag mo itong baliwalain. So, mas maganda if magpa-check up ka na sa doktor para ma-assess ng maayos yung katawan mo. Ngayon, mag-proceed na tayo sa bawang. Paano nga ba siya nakakatulong? So, yung bawang kasi, isa yan sa pinakakaraniwang sangkap sa lutuing Pinoy. So, alam natin yan. Pero higit pa sa pampalasa, ito ay matagal nang ginagamit as traditional medicine sa China, sa India, sa Europe, at even sa Africa. So, yung pangunahing compound sa bawang ay ang allicin na lumalabas kapag dinudurog o hinihiwa yung bawang. So, ito yung nagbibigay ng malakas na amoy. Pero ito rin yung merong antibacterial, anti-inflammatory, antioxidant, at vasodilating properties. Ayon sa pag-aaral, ang bawang ay pwedeng makatulong sa pagpapabuti ng blood circulation.
Kasi dahil nga sa kanyang vasodilation properties. So tandaan ninyo na ang maayos na daloy ng dugo yung susi para magkaroon ng mas maayos na erectile function. Sa isa pang pag-aaral, napag-alamang ang aged garlic extract ay nakakatulong sa pagpapababa ng blood pressure. Sa ibang research, may mga evidence rin na ang bawang ay nagpapataas ng nitric oxide sa katawan. Ito naman yung isang compound na nagpapaluwag sa mga ugat para mas dumaloy yung dugo. Kapag maluwag kasi yung ugat at maayos yung blood flow, mas mataas ang possibility na mas malusog ang erection. Kaya sinasabing nakakatulong ang bawang bilang natural na suporta. May evidence rin mula sa animal studies na ang bawang ay possible na makatulong sa pagpapataas ng level ng testosterone, which is yung pangunahing sex hormone ng kalalakihan. Sa isa pang animal study, yung binigyan ng garlic supplement ay nagpapakita ng mas mataas na testosterone levels at sperm production. So ipinapalagay na ito ay dahil sa antioxidant properties ng bawang na pumoprotekta sa mga cells ng reproductive system. So bukod pa sa blood flow at testosterone, ang bawang ay mayaman din sa antioxidants na lumalaban sa free radicals. So ano yung free radicals na to? Yung free radicals ay mga nakakasamang molecules na pwedeng makasira sa cells ng katawan natin, kabilang na ng sperm at ng reproductive organs. May pag-aaral din sa 100 na kalalakihan na merong infertility ang nagsasabing ang pag-inom ng antioxidant supplements ay tumutulong sa pagdami ng sperm count. So paano ba gamitin yung bawang para makuha natin yung benefits niya? So para makuha yung buong benefits ng allicin, mas maganda if hilaw yung bawang. Pwede niyong nguyain yung isa o dalawang piraso sa umaga o ihalo sa honey para hindi masyadong maanghang. Again, hindi ito gamot ha. So hindi siya gamot sa anumang uri ng karamdaman, pero ginagamit lang siya para mas makatulong sa ating medical condition, which is erectile dysfunction nga yung topic natin dito. So kung hindi mo kaya ang hilaw, may mga garlic capsules or aged garlic extract supplements na mabibili sa mga botika. So syempre, sa mahalagang tip, kung lulutuin yung bawang, durugin muna ito at hayaan munang nakababad sa hangin ng 10 minutes bago lutuin. Pero paalala lang ha, so hindi lahat ng natural ay ligtas kapag sobra. So bagamat natural yung bawang, hindi ibig sabihin ay ligtas ito sa lahat ng pagkakataon. So kahit na sabihin natin na natural yung bawang, hindi ibig sabihin nito na ligtas na siya. Dahil ang sobrang pagkain ng bawang ay pwedeng magdulot ng pananakit ng tiyan, pwede ka rin magkaroon ng bad breath, body odor, o gastric irritation. At syempre kung umiinom ka ng mga blood thinning medications gaya ng warfarin, aspirin, clopidogrel, syempre mag-ingat din dahil ang bawang ay mayroong blood thinning effect din. At higit sa lahat, hindi ito pamalit sa gamot kung may erectile dysfunction ka. Importante pa rin magpatingin sa doktor para malaman ang ugat ng problema at tamang gamutan. So syempre para mas mapaganda yung performance natin, yung pinaka-formula natin dyan is mag-take ka nga ng bawang, 1 or 2 na clove ng bawang plus healthy lifestyle para equals magkaroon ka ng malusog na performance. Tandaan nyo na yung bawang hindi siya magic pill ha.
Pero bilang part ng malusog na pamumuhay, malaki yung matutulong niya sa atin. And then, syempre, kumain ng balanse, umiwas sa paninigarilyo, mag-exercise, matulog ng sapat, at i-manage yung stress. Tandaan, ang erectile dysfunction ay may connection sa mental health din. Kung may problema sa relasyon o may anxiety o depression, mag-seek ng support o therapy kung kinakailangan. May mga nabibili naman talaga sa botika na garlic extract or yung garlic soft gelatin capsule. So, pwede rin yun para syempre hindi mo na malasahan yung pangit na lasa ng bawang, lalo na kapag hilaw. So, both maganda yung bawang or yung garlic extract sa reproductive at cardiovascular health natin. Pero again, ulitin ulit natin na hindi ito gamot at lalong hindi ito alternative sa medical treatment para sa erectile dysfunction. Isa lang itong natural na paraan para makatulong at pwedeng subukan kasabay ng healthy lifestyle at tamang consultation sa doctor. Kung may natutunan kayo sa vlog ko na to, so huwag nyo namang kalimutan na i-like, i-share at mag-subscribe sa aking channel para sa mas marami pang educational at makabuluhang videos patungkol sa gamot, supplements, kalusugan at wellness. Muli, as a registered pharmacist, ako'y nagpapaalala na ugaliin magtanong sa inyong doktor o pharmacist patungkol sa inyong mga gamot para maiwasan natin yung medication error o paglala ng inyong kondisyon. So, bye na sa inyong lahat. Stay safe, stay informed, at alagaan natin ang ating mga sarili.